Hindi lamang ang mga kababayan natin sa mga komunidad ang naapektuhan ng pagbaha na dulot ng Bagyong Carina at Habagat. Maging ang mga Persons Deprived of Liberty o P D L S binaha at nagbakwit din. Ito ang kinumpirma ni Jail Chief Superintendent Paulino Moreno Junior, ang Regional Director ng Bureau of Jail Management and Penology o B J M P Central Luzon.
During time of uh, disaster also, siyempre po unahin po namin i-save yung mga P D L who are under our custody. Ngayon pong nakaraang Carina, uh, na-experience po natin uh, dito sa mga Bulacan jails natin, dahil ito po yung area ng Bulacan ay ang uh, catch basin ng tubig. So yung at risk po, uh, naging uh, naglikas po tayo ng mga P D L natin na uh, around one hundred sixteen of them from Guiguinto Municipal Jail. Linipat po natin yan dyan sa Balagtas at saka dito po sa Plaridel Municipal Jail na kung saan ay wala pong tubig.
Nakahanda naman din daw ang B J M P na makiisa sa clearing and cleaning operations sa iba't ibang pasilidad sakaling kailanganin. Samantala, batay sa monitoring Provincial Disaster and Risk Reduction Office ng Bulacan, nananatili sa alarm level ang tubig sa Bulusan River Bank na nasa point seven zero meters. Binabantayan din ang ilog ng San Miguel sa bahagi ng Calumpit na umabot na sa two point four five meters ang taas ng tubig at nasa alarm level na rin. Sa datos ng Office of Civil Defense, animnapu't apat na barangay pa rin sa Bulacan ang lubog sa tubig as of six A M ng July thirty. Micaela Hilario, C L T V News.